Shoutout muna tayo mga idol sa ating mga member na walang sawang sumusuporta at nagmamahal sa ating mga channel na patuloy na nagbibigay ng halaga buwan-buwan. Maraming salamat sa inyong mga idol. Taos pusong nagpapasalamat ako sa inyong lahat. Shoutout din tayo sa lahat ng mga nagpapadala ng tulong sa atin kahit na kakaunting halaga, uh, malaking tulong pa rin iyan mga idol sa ating mga channel. Shoutout din sa lahat ng mga O F W uh, sa buong mundo, sa mga baker, sa mga security guard sa buong Pilipinas, uh, sa lahat ng mga nag-abang, nagsishare at nagla-like sa ating mga video. Maraming maraming salamat sa inyo. Mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Kaya hinala ng dalawang magkapatid na sina BOTYOK at BUNO, maaring isang albularyo ang nakatira doon sa kubong iyon. Batay na rin sa uri ng presensyang naramdaman ng mga ito galing doon. Doon naman sa paligid ng kubo na mayroong mga taniman ng gulay, nandoon ang isang matanda at ang isang bata na pakiwari naman nila ni BOTYOK at BUNO. Maaring apo ito ng matandang lalaki. Nasipat nilang nakikiramdam ang matanda na ibig sabihin lamang maaaring naramdaman na nito ang presensya ng mga sundalong aswang na sa mga sandaling iyon nakapatong doon sa mga sanga ng puno ng mangga doon sa unahan. Samantalang sina BOTYOK naman at itong si BUNO, nagtatago muna ang dalawa doon sa gilid ng maisan na mayroong mga nakatayong puno ng saging. Mariin munang nagmanman ang mga ito doon sa tatlong mga malalaking uwak. Ilang sandali pa, nakita nilang mabilis nang pumasok doon sa loob ng kubo ang matanda kasama ang batang kasama nito kanina doon sa may gulayan. At iyon ang hinihintay na sandali ng tatlong mga malalaking uwak. Agad nang bumulusok ng lipad ang mga ito at pagtapak pa lamang ng mga ito doon sa lupa, agad na nagiging mga malalaking aso ang mga ito. Sobrang laki na hindi na pangkaraniwan. Mapupula ang mga mata at naglalaway ang kanilang mga bibig. Wikang paanas nitong si BOTYOK doon sa kanyang kapatid.
Buno, mukhang may plano na masama ang mga ito doon sa albularyo. Tara na, umusad tayo para mas makalapit pa tayo doon sa kanilang kinaroroonan. Pagkatapos agad nang umusad ang dalawa na nagpapatuloy sa pagtatago doon sa likod ng mga puno ng saging at ilang sandali lamang tumigil na naman ang mga ito. Ayaw nilang lumapit pa, baka maramdaman na sila ng mga sundalong aswang. Inaabisuhan na din itong si Botyok, itong si Buno na humanda. Wala na silang balak na makalayo pa ang mga sundalong na aswang na ito. Kailangan na nilang patayin ang mga ito at nang mabawasan na ang bilang ng grupong batalyon. Doon naman sa kumbinto, napatigil sa ginagawa ang dalawang mga pare. Sa mga pagkakataon na iyon kasi, may bisita ang mga ito doon na mga taga-kang-asa. May naramdaman kasing kakaibang presensya itong si Padre Zacarias at batid niyang galing ang mga presensyang ito doon sa mga kampo ng kadiliman. Kaya agad na sinabi nitong si Padre Zacarias kay Padre Salva ang kanyang mga naramdaman. Wika ng pare. Padre Salva, masama ito. Sa tingin ko, may mga umaligid na mga sundalong aswang sa paligid. Nakakatiyak akong malapit lamang ang mga ito dito sa may kumbinto. Agad naman na naalarma itong si Padre Salva. Agad na wika din ito kay Padre Zacarias. Padre Zacarias, mas nakakabuting sigurong paalisin muna natin ang lahat ng mga bisita at huwag muna tayong tumanggap ng mga bisita sa ngayon. Agad naman na sumang-ayon itong si Padre Zacarias, kaya sa tulong ng tatlong mga sakristan, pinaalis na muna ng mga ito ang kanilang mga bisita na sobrang nagtataka. Makalipas ang ilang mga sandali, wikang muli nitong si Padre Zacarias. Padre Salva, doon na muna kayo sa ikalawang palapag. Isama mo na ang mga katulong at mga sakristan mo. Ako na ang bahalang maghahanap sa kinaroroonan ng mga demonyong ito. Nandito tayo sa bahay ng Diyos, kaya hindi dapat na matakot at magpatalo sa mga kampo ni Satanas. Matapos lamang ang pagkawikang iyon, agad nang lumabas itong si Padre Zacarias na dala-dala na ang kanyang mga kagamitan. Dala nito ang kanyang mga buti ng langis at ang kanyang mga armas na punyal, latigo na gawa sa buntot pagi at ang kanyang krus na gawa sa kahoy na mayroong matulis ang dulo. Samantalang sina Padre Salva naman, dali-daling umakyat na ang mga ito papunta doon sa ikalawang palapag.
Itong si Padre Zacarias nakapagkarga na din ng mga usal ang pare. Bago ito tuluyan na lumabas ng pintuan ng kumbinto, nagsambit muna ito ng tatlong mga usal at pagkatapos may ibinudbud ito na mga asin doon sa pasukan ng pinto ng kumbinto. Matapos na gawin iyon nitong si Padre Zacarias, agad nang inilibot ng pari ang kanyang buong paningin doon sa kapaligiran. Nakita nitong si Padre Zacarias ang mga taong naglalakad na kanilang mga bisita papauwi. Mayroon ding mga gumagala doon sa unahan, ngunit hindi pa niya nakita at nahanap ang maaring kinaroroonan ng kanyang mga naramdamang presensya hanggang sa masipat niya ang dalawang mga malalaking aso na nandoon sa gilid ng may simbahan. Sa bahaging iyon kasi napakatahimik na ang buong paligid dahil nga ipinagbawal muna nitong si Padre Salva ang pagbisita sa simbahan kapag hindi araw ng linggo. Dahil nga doon sa mga gumagalang mga aswang na walang pakundangan na nagpapakita at nagpaparamdam sa kanila kahit nakatirikan pa ng araw, batid agad nitong si Padre Zacarias na hindi mga ordinaryong aso ang mga ito at batid ng pare na mga aswang ang mga ito. Kaya agad nang naglalakad na itong si Padre Zacarias, bitbit niya ngayon ang isang Biblia at ang krus na gawa sa kahoy na mayroong matulis ang dulo. Makalipas ang ilang mga sandali, wika agad nitong si Padre Zacarias, "Ang lakas naman ng loob ninyo para pumasok pa dito sa bahay ng Diyos. Ganyan na ba kalakas ang pagtitiwala ninyo sa inyong mga kakayahan? Baka pagsisihan ninyo ang mga ginagawa ninyong ito." Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, biglang nagpalit ng anyo ang dalawang malalaking aso sa pagiging mga tao. Nakasuot ang mga ito ng gusgusing uniforme ng sundalo at may mga hawak na mga patalim. Wikang sagot naman ng isa doon sa mga ito, "Hehehehe, namukhaan kita matanda. Hindi ba't ikaw ang matandang pari na walang silbi na kinakalaban ang aming grupo noon? Buhay ka pa pala. Ngunit mukhang unti-unting kinakain na ng uod ang iyong buong katawan. Tutuluyan ka na namin ngayon, matandang pari. Mas mabuti at nandito ka para maisama ka namin sa pagpatay kay Padre Salva. Mga salot kayo. Nagbigay lamang kayo ng maling paniniwala sa mga tao. Kaya nararapat na sa mga katulad ninyo ang mawala sa mundong ito."
Pagkatapos pa lamang ng pagkawikang iyon ng isang sundalo, nagbago na naman ang anyo nito sa pagiging aswang. Nakita nitong si Padre Zacarias na tumubo agad ang mga kuko nito sa kamay at lumabas ang mga matatalim nitong mga pangil sa bibig. At pagkatapos, walang sabi-sabing sinunggaban ng dalawang mga aswang itong si Padre Zacarias. Maagap naman ang naging tugon nitong si Padre Zacarias. Agad na binuklat niya ang Bibliang dala at ipinitik ito sa ere ng pare na nagiging dahilan para mayroong maglalabasan doon na mga matatalas na bagay. Agad niyang dinakma ang mga ito isa-isa at pagkatapos agad na inihagis papunta doon sa dalawang mga papaataking aswang sa kanya. Kamuntikan pa sanang tamaan nitong si Padre Zacarias ang dalawa. Ngunit napakabilis na umilag ang mga iyon at nagpakawala ng mga pag-atake na mga pagkalmot doon sa pare at mga pagwasiwas gamit ang kanilang hawak na mga punyal. Agad naman na tinamaan itong si Padre Zacarias sa kanyang buong katawan ng mga pag-atake ng dalawang mga aswang na gabunan. Ngunit pagbagsak nitong si Padre Zacarias doon sa lupa, biglang nagiging sutana ang katawan ng matanda na ibig sabihin lamang itong si Padre Zacarias bago ito tuluyang tinamaan ng mga pag-atake ng mga aswang, nakapagbato na ito ng mga usal na linlang at ang tinamaan ng dalawang mga aswang ay ang huwad na katawan lamang nitong si Padre Zacarias. Biglang humahagibis na naman ang mga matatalas na bagay sa ere papunta doon sa dalawang mga kalabang aswang. Ngunit ganun pa rin, mabilis lamang na naiwasan ang mga ito ng dalawang mga kalabang aswang. Ngayon, napagtanto nitong si Padre Zacarias na kakaiba talaga ang bilis ng mga sundalong aswang. Napamura din ang isang aswang dahil hindi nito inaasahan na mapapatamaan sila ng malakas na usal na linlang ng paring kaharap. Wika agad ng isang aswang. Kamuntikan na naming makalimutan, Padre Zacarias, kung gaano ka kagaling pagdating sa mga labanan. <laughs> Mukhang mas gumaling ka pa ngayon sa pagdaan ng maraming mga taon. Sagot naman nitong si Padre Zacarias. Tama ka, demonyo. Hindi ako madaling talunin. Maaaring natalo lamang ninyo ako nung unang pagharap natin dahil na rin sa dami ng bilang ninyo. Ngunit ngayon, dahil dalawa lamang kayo, siguraduhin kong hindi kayo makakaligtas sa akin dahil pagbayaran ninyo ang ginawang pagpatay ninyo sa aking mga magulang. Hindi na kayo naawa sa kanila na walang kalaban-laban. Pinatulan pa rin ninyo ang mga matatandang katulad nila. Malalakas lamang kayo kapag mahina ang makakalaban ninyo.
Matapos na masabi iyon ni Padre Zacarias, muling binuklat niya ang kanyang hawak na Biblia at may mga iniusal-usal ito doon na mga banyagang salita. Ngunit salitang Latin ang mga pinag-uusal nitong si Padre Zacarias. Nagiging dahilan iyon para agad na makakaramdam ng panghihina sa kanilang mga katawan ang dalawang mga aswang na umabot na sa puntong halos hindi na nila kayang maigalaw ang kanilang mga paa at mga kamay. Gulat na gulat ang dalawang mga aswang. Ngayon, muling napatunayan ng mga ito kung gaano kalakas ang mga usal ng paring kaharap. Agad na muling umatake na itong si Padre Zacarias, ngunit sa mga pagkakataon na ito, gamit naman ngayon ang matalas na krus na gawa sa kahoy. Ngunit tulad nga ng kakayahan ng mga aswang, agad na nakabawi din ito ng wisyo bago pa ito tuluyang maabot nitong si Padre Zacarias at agad na umilag sa pag-atake ng pari. Ngunit gayon paman, tinamaan pa rin niya ang isang aswang sa may balikat at pinabaunan pa ito ng pari ng isang pagsipa na nagiging dahilan para bumalandra ang katawan ng aswang doon sa pader ng simbahan bago ito tuluyan na bumagsak sa lupa. Agad na napapaangil ito dahil sa sakit. Pati na ang isa pang aswang, malakas din na umaangil ito ngayon. Napapamura naman ang aswang na tinamaan nitong si Padre Zacarias. Hindi ito makapaniwala na tinamaan siya ng kalabang pari. Ramdam nito ngayon ang kirot ng kanyang sugat at pagkainog ng kanyang katawan. Hindi din ito makapaniwala na nagawa nitong si Padre Zacarias na makontra ang kanilang mga inilatag na mga usal. Wika nitong si Padre Zacarias doon sa mga aswang. Tulad ng aking sinabi, papatayin ko kayo ngayon at pagbabayaran ninyo ang ginawa ninyo sa aking mga magulang at sa aking mga kasamahan. Hindi ordinaryo ang aking hawak na armas ngayon. Gawa ito sa mga ugat ng puno ng antunga at malakas ang mga nakabaon na karga ng mga usal sa aking hawak na armas. Kaya nakakatiyak akong dahil sa sugat mo, aswang, maaaring manghihina agad ang iyong katawan. Napagtanto din ng aswang na totoo ang sinasabi ng pari dahil kakaiba ang kirot na naramdaman ng aswang doon sa kanyang natamong sugat. Ngunit kailangan pa rin itong si Padre Zacarias na mag-iingat dahil kakaibang mga gabunan pa rin ang kanyang kaharap ngayon. Agad na muling umigpaw ang dalawang mga aswang at sa mga pagkakataon na ito, gumagawa na ang dalawang mga sundalong aswang ng mga usal na tigalbo na sinasabayan pa ng mga ito ng pag-atake.
Ang isang gabunan, gumawa na din ito ng mga usal para makontra ang mga linlang na usal na gagawin nitong si Padre Zacarias. Ngunit sa mga pagkakataon na ito, hindi na nagpatinag itong si Padre Zacarias. Nakakita na ito ng kalamangan sa kanilang labanan at sa isip ngayon ng pari, kailangan niyang mapatay agad ang dalawang ito sa maraming kadahilanan. Umindak sa lupa itong si Padre Zacarias sabay sa pagbuklat doon sa kanyang dalang Biblia at may binabasa na naman ang pari na mga kataga doon. Bumuka-buka ang bibig nitong si Padre Zacarias, ngunit walang boses ang lumabas sa kanyang bibig habang nakapikit ang kanyang mga mata. Pinakiramdaman lamang ng pari ang buong paligid at nang mapagtantong nakalapit na sa kanya ang mga aswang na gabunan, agad na ibinagsak niya ang hawak na Biblia doon sa lupa, sabay ng pagbuka ng kanyang mga mata at buong bilis na hinawakan ang isang aswang sa may liig na sobrang ikinagulat ng mga ito. Walang inaaksayang sandali ang pari, agad niyang itinarak ang hawak na krus na mayroong matulis ang dulo doon sa dibdib ng gabunan na wala nang nagagawa pa sa mga pagkakataon na iyon para makaiwas sa mga ginawang pag-atake nitong si Padre Zacarias. Napaatungal na lamang ang aswang nang tamaan ito ni Padre Zacarias sa may dibdib. Gayon pa man, tinamaan din itong si Padre Zacarias nung isa pang aswang sa kanyang likod ng mga pagwasiwas gamit ang hawak nitong punyal. Kaya nabitiwan niya ang hawak na aswang at napagulong palayo sabay ng pag-uusal ng mga pangkitil na orasyon. Pagbagsak ng isang aswang sa lupa na may nakatarak pang krus sa dibdib, agad nang nangingisay ito ng ilang mga segundo bago umuusok ang buo nitong katawan at naaagnas. Napaatras naman ang isa pang aswang dahil napakainit ang lumalabas na presensya galing doon sa Biblia nitong si Padre Zacarias na sa mga pagkakataon na iyon nandoon pa rin sa lupa. Wikang muli nitong si Padre Zacarias habang pinulot ang kanyang Biblia at kinuha ang kanyang krus na armas. Mukhang ikaw na ang isusunod ko, gabunan. Napabilib pa rin ako sa tangan ninyong lakas dahil nagawa mo pa rin akong masugatan. Napapaangil na lamang ang natitirang aswang ngayon. Napagtanto nito, nakakaiba nga talaga ang kagamitan ng pari sa pakikipaglaban. Hindi nito inaasahan na ganon kabilis na mamatay ang kanyang kasama at maagnas agad ang buo nitong katawan sa loob lamang ng ilang mga segundo.
Pagkatapos agad ng umatake na itong si Padre Zacarias muli doon sa isang aswang na hindi na iniinda ang natamong sugat ng pari. Nais na nitong si Padre Zacarias na tapusin ang natitirang aswang bago pa mayroong magsidatingan na iba pang mga kasamahan ng mga gabunan na ito. Samantalang doon naman sa kinaroroonan nila ni Botyok at Buno, nakita nilang lumabas na doon sa kubo ang matanda na may bitbit ng isang matalas na itak. Tama ngayon ang hinala nila ni Botyok at Buno. Naramdaman na ng matanda ang presensya ng mga aswang doon sa paligid. Agad na kinumpronta nito ang mga aso na nakatayo doon sa harapan ng kanyang kubo. Ang apo nito iniwan na lamang doon sa loob ng kubo dahil malapit ang kinaroroonan nila ni Botyok doon sa mga ito. Rinig nila ang mga pinagsasabi ng matandang albularyo doon sa mga aswang. Kay tatapang ninyo, talagang sa katirikan pa ng araw kayo na parito. Ano ang kailangan ninyo sa akin? Biglang nagbago naman ang anyo at hitsura ng tatlong mga aso sa pagiging mga sundalo. At pagkatapos, wikang sagot ng isa. Pakialamero ka matanda. Ikaw ang tumulong kay Padre Salva sa paglagay ng mga pangontra doon sa kanyang kumbinto at doon mismo sa simbahan. Lahat ng mga nangingialam ay mamamatay. Ikaw ang aming isusunod sa kaibigan mong albularyo at doon sa dalawang nabihag namin na mga kaibigan ninyo. Nararapat lamang sa iyo ang mamatay at maparusahan. Ang sagot naman ng matanda doon sa tatlong mga aswang. Mga hangal, karapatan ko ang tumulong, lalo na kapag tungkol sa mga demonyo. Kung ang pagpunta ninyo sa aking lugar ay kumprontahin ako, kahit na paulit-ulit ko pa ang aking gagawin na pagtulong kay Padre Salva, bukod sa matalik ko itong kaibigan, ay kababata ko ba ito, tutulungan ko pa rin ang matandang pare para labanan ang mga kampo ng kadiliman na katulad ninyo. Dito napapaangil ng malakas ang mga aswang na agad na tumalim ang mga titig nito doon sa matandang kausap. Ngunit hindi natinag ang matandang albularyo. Handang-handa ito ngayon sa gagawin ng mga gabunang aswang sa kanya. Ilang sandali, biglang nawala na lamang sa kinatatayuan ang tatlong mga sundalong aswang dahil sa mga pagkakataon na iyon, papaatake na ito doon sa matandang albularyo. Agad na wika nitong si Botyok kay Buno.
Tara na, Buno, mukhang kailangan na natin na mangingialam sa mga ito. Agad na tumakbo na ang dalawa papunta doon sa harapang bahagi ng kubo kung saan nandoon ang matandang albularyo at ang tatlong mga sundalong aswang. Agad naman na nakipagpalitan ng mga pag-atake itong si Tatay Arman. Ngunit napapatras na din ang matandang albularyo dahil sa sobrang pagka-agresibo ng tatlong mga aswang at naramdaman talaga nitong si Tatay Arman na malakas din ang mga usal na inilatag ng mga gabunan. Ngunit nagulat ang mga iyon nang masipat ang napakabilis na pagtakbo ng dalawang mga nilalang papunta doon sa kanilang kinaroroonan. Nagtataka itong si Tatay Arman dahil batid niyang galing sa kanan ang presensyang naramdaman niya doon sa dalawang ito. Lalong nagulat naman ang tatlong mga sundalong aswang nang masipat at maramdaman ang presensya ng magkapatid na sina Botyok at Buno. Agad na naglundagan ang mga ito papunta doon sa bubong ng kubo ng albularyo. Batid nilang kalaban ang dalawang biglang sumulpot na lamang dahil sa naramdaman nilang mga presensya sa mga pagkakataon na iyon. Ngunit pagkasampa pa lamang ng tatlong mga aswang doon sa bubong ng kubo, agad nang nakalapit na doon sina Botyok at Buno at agad na inatake nila ang gulat na gulat na mga aswang. Mabilis na muling naglundagan naman ang mga sundalong aswang pababa at nakipagpalitan na din agad ang mga ito ng mga pag-atake doon sa dalawa. Itong si Tatay Arman, kahit na naguguluhan na ito at nagtataka sa pagsulpot ng dalawa, agad na muling kumilos na din ito para tumulong doon sa naging labanan. Mga bata pa ang nakikita nitong si Tatay Arman sa mga bagong dating, ngunit batid niyang kakaiba ang lakas ng mga ito batay sa mga kilos at mga presensyang nararamdaman niya. Nagiging isa laban sa isa na ang kanilang nagiging bakbakan. Umabot na ang labanan nila ni Buno doon sa unahan ng kubo kung saan nandoon ang mga taniman na prutas nitong si Tatay Arman. Nandoon na ang dalawa doon sa mga taniman ng albularyo ng mga lansones. Napapamura pa nga ang sundalong aswang dahil sa kanyang kaharap na isang bata lamang. Hindi ito makapaniwala na nasasabayan ng isang bata ang kanyang bilis at lakas. Wika ng aswang doon kay Buno. At ano naman ang pakay ninyo sa pangingialam ninyo sa aming grupo? Batid kong hindi ka pangkaraniwan na bata. Kabilang ka ba doon sa matandang albularyong ito? Ngumiti lamang itong si Buno at sagot naman ito doon sa matandang aswang.
Simple lamang ang aking pakay. Patayin ang lahat ng mga kampon ng kadiliman na tulad ninyo. Wala kaming kaugnayan doon sa matandang nandirito dahil kanina pa namin kayo sinusundan at minanmanan simula pa doon sa may tubuhan. Kaya lalong nagulat ang aswang sa sagot ng bata. Ibig sabihin lamang kasi minanmanan na pala sila ng mga batang ito simula pa doon sa kanilang pinagtataguan na tubuhan. Ibig din sabihin ang kanilang grupo ang pakay talaga ng dalawang mga batang ito.